Hello mga kapitbahay, ayan, welcome na naman sa channel natin. Okay, ito mga kapitbahay, meron akong itong vlog na to, i-share ko lang sa inyo kasi medyo dismayado ako ngayon dito sa provider ko. Ayan, kaya nasasabi ko yung ganitong word. Ayan, dati kasi dun sa mga review ko dito sa ISP provider ko na to, maraming nagko-comment na worst talaga tong internet provider na yon. Hindi ako masyadong naniniwala kasi hindi ko siya na-experience. So ngayon mga kapitbahay, na-experience ko na siya. Since na nag-upgrade ako up to 300 Mbps, simula noon parang nagbago yung nagbago yung service. Sobrang bagal at hindi siya ganun reliable like before na yung plan ko lang is up to 50 Mbps. Parang nagbago or binago nila. Dati kasi symmetrical siya. Ayan, kung inyong mapapansin, ano nga ba ang meaning? So ito may konting kaalaman to mga kapitbahay. Kapag nag-apply kayo sa isang internet provider or sa ISP, ang una-una nyo tanungin is, tatanungin nyo kung symmetrical ba yan or asymmetrical. Ayan, asymmetrical. Okay, so para malaman mo, kasi pag sinabing symmetrical, pag sinabi ng provider na symmetrical, ibig sabihin, the same yung download tsaka upload mo, yung speed. Parang ganito, 500 yung upload, 500 yung download. Ayan, yan yung sinasabi nating symmetrical. Pero pag sinabi nilang symmetrical, hindi sila pantay. Like, parang yung ano, for example, yung mga prepaid or wifi or 5G wifi. Like for example, yung sikat ngayon, hindi ko na babanggitin, yung sikat ngayon na sumisikat na nagsisimula sa D, di ba umaabot siya ng up to 500 Mbps or minsan tumataas pa. Ayan, may mga consequence kasi yan mga kapitbahay. Mataas yung download mo, mababa yung upload mo. So like for example, kunyari YouTuber ka like me, so importante kasi sa atin yung upload pagdating sa ganyan. Kaya dapat ang applyan mo is symmetrical para same yung upload, same yung download. Kasi kung upload lang, useless kasi hindi ka naman browsing lang. So kailangan mo mag-upload ng video sa YouTube. So nakakadismaya kapag yung internet mo is ganito. Okay, bakit ko nga ba ito ngayon i-share mga kapitbahay or bakit ko nga ba i-review? Ito mga kapitbahay, disclaimer, no, hindi ko sinisiraan or hindi ko sinisiraan yung ISP provider ko. Ito, si-share ko lang to dun sa mga kapitbahay ko na para ma-inform or malaman nila kung ano dapat na ISP provider ang dapat nilang piliin para pag nagpakabit kung ano yung swak sa kanila. Like for example, ikaw, kunyari, nagtatrabaho ka, nag-work from home, tapos more in video or more in uploading, nako, kailangan symmetrical talaga yung internet mo. Kaya dapat pag nag-apply ka ng internet sa mga provider, dapat itatanong mo kung symmetrical ba yan or asymmetrical. Kasi pag sinabing asymmetrical, tapos kunyari speed mo up to 300, tapos yung download mo naman, ay yung upload mo naman is 1 MB lang. So yari ka, talagang down ka talaga doon kasi hindi ka, like for example, magsisend ka ng email, like for example, video chat ka, ang dating mo sa client mo is malabo. So, siyempre, bawas na yun. Kaya dapat, pag nag-apply ka, symmetrical internet. Okay? So, yan yung pag-uusapan natin today. Kaya ko nasasabi na ganito kasi na-experience ko siya ngayon. Kasi, sobrang bagal talaga mga kapitbahay. So, ito, isi-share ko sa inyo bakit ko nga ba nasasabi na sobrang bagal ng ISP provider na to. Okay? So, dyan po, shout out po dyan sa mga <laughs> nag-comment before sa YouTube ko na worst talaga tong internet na to. Kasi, ilang araw na. So, kailangan ko pang pumunta sa ibang bahay or kailangan ko pa sa office na i-upload yung video ko kasi pagdating dito, kapag ina-upload ko is sobrang bagal. Like for example, yung mga before, yung mga 1 gig na video ko na ina-upload sa YouTube is 3 minutes. Pinakamataas na 4 minutes. Ngayon, umaabot 2 hours or 1.5 hour bago ma-upload. So, sino ba naman hindi maiinis niyan? Kunwari, may i-edit ka pa. Wala. Sobrang hassle or sobrang sira yung schedule mo kapag ganun yung internet provider mo. Oo, okay yung browsing, pero siyempre YouTuber tayo or nagtatrabaho tayo, kailangan natin ng upload, kaya kailangan natin ng upload. Yan. So, eto mga kapitbahay, i-share ko sa inyo bakit ko nga ba nasasabi na sobrang nakakainis tong internet provider ko na to. I-review ko na rin bakit sobrang bagal. Eto, papakita ko sa inyo. Okay? Nakakainis, kaya sorry kung nasasabi ko yung mga ganito. Disclaimer po dyan ha, dyan sa internet provider na to, hindi ko kayo sinisiraan. Sinasabi ko lang yung katotohanan. Bakit kayo ganun? Sayang yung bayad namin monthly ng mga subscriber. So, alam naman natin na sa Pilipinas ganun, pero dapat, di ba, ayusin naman para mauna lang lahat. Kasi pag mga ganito, sobrang ano talaga to, pera-pera lang. Okay? So, hindi mo makuha yung needs mo, kaya ka nga nag-apply or hindi nila maibigay yung tamang service sa mga tao. Okay? Wala. So, let's go. Papakita ko sa inyo. Titingnan natin. I-experience ko nyo ng konti. Bakit ko nasabi na sobrang bagal. Okay? Let's go! Ito na mga kapitbahay. Ito, uunahan ko na kayo mga kapitbahay. So, kunwari may mag-comment, bakit hindi ka lumipat na ibang provider? Okay? So, ganito yon. Hirap kasi dito sa amin. Dito kasi sa mga exclusive subdivision, dito bandang Bacoor, hindi nila pinapayagan na pumasok yung ibang ISP provider. Alam nyo na kung <laughs> bakit. Kasi yung subdivision saka yung ISP provider, iisa lang yung may-ari. Siyempre, pag nagpasok sila ng ibang ISP provider, malulugi yung provider nila. Kaya ayun. So, napakautak nila, di ba? Okay? Kasi okay lang sana na hindi sila pumayag na ganun kung astig yung service nila, pero sobrang poor ng service nila. Kaya nakakainis lang. Okay? So, yun yung kasagutan mga kapitbahay. Okay? So, ganito, papakita ko sa inyo bakit ko nga ba nasabi na sobrang bagal. Ito kung mapapansin nyo mga kapitbahay, kapag nag-speed test ka gamit nito, ayan, Ito mga kapitbahay, and-explain ko to before dun sa huli kong video. Kapag nag-i-speed test ka ng ganito, ang ini-speed mo, ang tinitest mo lang na speed is from your end papunta sa server nila. Okay, so syempre dito pag gumanyan ka, pag sinabi nilang i-trace mo, ayan, di ba? Ayan. O, di ba kita nyo kung ano ISP provider, pero hindi ako magpabanggit, di ba? <laughs> Eto, tinetest mo lang to from your end papunta sa end nila. Kanyo, yung papapansin. Yan yung speed ko. Di ba ang taas? 200, umaabot ng 300. Ayan. So, napakababa ng ping niya. Ayan, kung yung mapapansin. Pansin ninyo yung upload. Oh, di ba? Hindi lumalagpas ng 200. Ibig sabihin, niloloko tayo ng provider na to. So, ang connection is hindi siya symmetrical. Asymmetrical siya kasi hindi sila pantay eh. Before, yung speed ko na up to 50. Dati, pag nag-i-speed test ako, nung hindi ko pa to ina-upgrade, nadala lang ako sa pa-promo-promo nila, meron palang ganito. Manloloko, joke lang. <laughs> Dati, yung speed ko up to 50 kapag nag-speed test ako, pag isang computer lang, eto ngayon, isang computer lang, tinanggal ko yung iba, umaabot ng 50 rito sa download, 50 rin dito sa upload. So, sa ngayon, hindi na. So, ibig sabihin, binago nila, hindi na siya symmetrical. Kaya, eto yung itatawag ko or pupuntahan ko sila, irereklamo ko to. Okay? So, paano ko nga ba nasabi? Ang bilis naman ng upload ko. O, ayan. Ang bilis ng download ko. Eto mga kapitbahay ko, yung mapapansin. Kaya ko nasabi. Like for example, mga kapitbahay, mag-upload ako sa channel ko. Ayan. Diba ang taas ng upload ko? 156. Napakabilis na yan. Kahit 50 Mbps nga lang, mabilis na yon. So, kung 156 pa kaya, kung yung mapapansin. Ayan. Magsiselect ako ng file. Eto. And yung file na to is 1.4 gig. So, maliit lang po yan. Kasi eto, kanina, nung in-upload ko dun sa office namin, yun, ang speed namin dun is up to 50 lang, pero naka-business line lang kasi yun. 2 minutes lang tapos na. Okay? So, dito sa bahay, tingnan nyo, kapag in-upload ko yan. Diba? Ayan, kung nyo papansin. Oh. Napakatagal. O, tingnan nyo, lalabas yan kung ilang oras. Kung nyo mapapansin. Diba? Napakadaya talaga ng provider na to. Hindi ko alam kasi parang nag-start to. So, mula nung nagbagyo. So, eto, inaantay ko lang. Ayan o, tinitingnan ko lang, baka nga may problema yung server nila. Pero dapat, diba, i-fix nila agad kasi maraming maapektuhan na client. So, dahil nga wala tayong magawa kasi naka-residential line tayo. So, kailangan natin mag-antay. So, ilang beses na ako nag-email, walang nasagot. So, ayan o, kung nyo mapapansin.
1 hour and 14 minutes. O, di ba napakatagal mga kapitbahay? Samantala, dun sa kapitbahay ko sa kabilang subdivision, naka-converge sila. Ayan. In-upload ko to 2 minutes lang. Sorry. So ngayon, eto. Mag-aantay ka ba ng ganyan? Kunyari may edit ka pa, mag-aantay ka ng ganyan katagal. So, syempre, hassle na. Sayang yung oras mo, di ba? Ayan, o, di ba? Napakatagal magbilang. Ayan, yan yung sinasabi ko mga kapitbahay, bakit napakabagal. Ayan, cancel muna natin, upload natin. Kasi, ayan, ito yung kaka-upload ko lang kanina. Ayan, nung 2 minutes lang. Okay, so, ito pa mga kapitbahay, may share ako sa inyo. Ito, yung website na to, di ba usually, lahat ng tao pag nag-i-speed test, ito yung gamit. Okay, so gaya nga ng sabi ko mga kapitbahay, kapag nag-i-speed test kayo, gamit yung speed test na to, automatic, ang tinetest mo lang is from your end papunta sa server nila. Pero, hindi mo matitest, like for example, from your end papunta sa server nila, papunta sa YouTube, from your end papunta sa site na in-access mo, like for example, from your end sa server nila papunta sa Hong Kong or sa Singapore. Ayan, eto, gamitin nyo to mga kapitbahay para malaman nyo. Kung nyo mapapansin, di ba yan yung speed ko? So, kapag ginamit natin to, ayan, ito German-based to na speed test eh. Kung nyo mapapansin, o di ba? Hindi umaabot ng 300 Mbps yung download speed ko. O, di ba? Kaya kung mapapansin nyo, kanina yung upload ko is 1 hour and 15 minutes. Ang tagal, 1.4 gig. Pero pag in-upload ko sa iba, napakabilis. Alam niyo kung bakit? Tingnan nyo naman kung ano yung actual na nakukuha ko na upload papunta sa mga public site, sa ibang server. Oh, di ba? Napakabagal mga kapitbahay. Kung yung mapapansin. Sorry po ah. Pero ayan oh. Tapos, pansinin nyo mamaya yung latency. Grabe, nakakadismaya. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila. Ilang beses na ako nag-email, walang sumasagot. Tinagalog ko na nga, di ba? Malay mo, hindi pala maintindihan, joke lang. So, tinagalog ko na nga, sinend ko na yung mga kailangan nila para hindi na sila mag-reply, para ayusin na nila agad. Pero wala, 3 beses na ako nag-email kasi hindi ko lang sila matawagan. No, kung yung papansin, di ba? Up to 300. Tapos dito sa speed test, 156. Oh, ito yung download, ito yung upload. Pero pagdating dito sa actual na to, 1 MB lang. Kaya ganun kabagal. Pansinin nyo yung latency, di ba? Naka-fiber optic po yan.
Diba? Napakadaya talaga. So ayan mga kapitbahay, kung mayroon kayong, kung balak nyo magpakabit ng ganitong internet, kailangan tanungin nyo po na palagi, symmetrical ba or asymmetrical. Yun yung isang tips ko sa inyo mga kapitbahay. Sana may natutunan kayo. Or thank you so much sa pakikinig. Kung nanood ka man, nailabas ko yung <laughs> saloobin ko. So i-upload ko to bukas sa ibang bahay na naman or sa office. Ayan. Kung yung napapanood nyo ngayon, uploaded na to sa ibang bahay. Sigurado hindi pa to babalik hanggang bukas. Paano na lang, kawawa yung misis ko na nagtatrabaho, work from home, nahihirapan siya. So, ang ginagamit namin is prepaid ng Globe. Ayan, na niloloadan lang. Mas mabilis pa yun kahit naka-wifi. Dito, naka-fiber. Pero, she's! Ito pa mga kapitbahay, ipapakita ko pa sa inyo. Ito pa yung never na solve. Kinausap ko na yung tech support. Ilang beses ko na sinend yung mga hinihingi nila, screenshot or something. Ito. Ito yung pinaka hindi talaga nila nasosolve. Ayan mga kapitbahay, ito pa yung kinakainisan ko. Ito, larong Valorant na to, never nila na-fix. Ang dami ko na explanation, ang dami ko nang sinend na hinihingi nila, pero hindi talaga na-fix. Kaya hinayaan ko na kasi nga, nakakapaglaro naman ako gamit yung server na to. Etong Hong Kong. Pero tingnan nyo naman, lahat yan. Oh, diba? Lahat yan, inisa-isa ko na, in-explain ko na sa kanila. Binigay ko na lahat ng hinihingi ng tech nila, pero hindi talaga nasosolve. So, wala. Diba? Kasi, etong ISP provider ko na to, nakikiconnect lang din naman to doon sa mother company niya na, which is PLDT. So, diba? Kung inyo mapapansin, kapag nag-CMD ka, yun sa mga IT, alam nila to, pag nag-tracert ka, google dot, ay, mali. Ayan, kung inyo mapapansin, yung last route niya, tingnan mo kung saan pupunta. Ito, mga kapitbahay, testing talaga to. Tinanggal ko siya sa firewall ko. Kasi baka mamaya sabi ko may na-misconfig ako dun sa pfSense ko, pero wala talaga. Ganun talaga. Ayan, kaya papansin. Valorant ko, oh, di ba nakakainis yan? Pag naglaro ka niyan, sasabihin, network problem. So, awayin ka na naman ng mga kasamahan mo. Ay, nako. Internet provider. Napakalupit mo.
Okay, so kung nyo mapapansin, yan, naka-CGNAT. Kung nyo mapapansin yung last route niya, saan siya pupunta. Patay. Di ba? So, ayun mga kapitbahay, sana may matututunan kayo. Sana magkakaroon kayo ng idea. So, ang title ko nito, alam nyo na kung ano. Okay, so, ayun, thank you so much sa pakikinig <laughs> dito sa hinaing ko. Pero, sana meron kayo natutunan or sana magkaroon kayo ng idea para makapili kayo ng tama nyong provider. Ayun, alam nyo na kung ano yung gagawin nyo kapag mag-apply kayo ng internet sa mga ISP provider. Okay? So, yun agad itatanong nyo. Symmetric po ba yan or asymmetric? Okay? So, maraming salamat. God bless, peace, and sana maayos na tong internet ko para hindi ko sila ireklamo. <laughs> Okay, joke. Please, thank you so much. God bless and peace.